Hindi.
Wow, Jana! Jana, may pasalubong si Tito kami! Jana, oh, Jana, Jana! Hmm. Dali, buksan natin na. Open natin na. Saglit lang, open lang muna. Open lang. Sige, oo, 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 oo. Ay, may damit si Jana! Oh, wow! May damit. Alika, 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 alika. Dali, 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 dali. Dali, dali. Oh, ito, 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 ito. Mamili ka. Alin gusto mo dyan?
Sabi yung katawan ni Jana.
Yaan, yaan. Oh, ano, ano? Oh, uy, ako talaga ang gusto ni Jana.
Sali mo yung katawan ni Jana.
Ano anak mo?
Yellow.
Ako talaga ang gusto ko. Sige na, buksan na natin.
May T V dire?
Dali.
Hindi, meron naman ako dito. Sa ref.
Yung sa ref.
Oy, Jana, come here.
Meron.
Jana.
Nagpunsa?
Jana, oh. Jana, come here, Jana, oh. Uy, Jana, oh. Oh, Labs, oh. Sabi mo, small lang. Liit.
Small lang nga yan.
Oh, kasya kaya? Lahat ng dumating.
Kasi yan, kasi suot mo. Kaya na, suot mo.
Kasya ba to?
Doon, be.
Oy, Bi, oh, halika dito, Bi, oh. Oy, ang cute-cute naman ng baby namin. Ah, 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 bagay yan. Bagay yan.
Suot mo. Achus.
Mm-hmm. Mm, okay.
Thank you daw, thank you. Achus, achus.
Mm-hmm. Dali kami, Bi.
Sino nagdala ng upuan?
Alis tayo. Alis tayo.
Dito.
Alis, alis, alis tayo, bilis. Alis, alis, alis tayo la, mama.
Hmm.
Dali, alis. Alis, alis. Saglit lang, saglit lang. Sabi, excited eh. Ako, alis ba? Alis, alis. Bilis, bilis. Bilis, bilis. Oh, oh, magaganito na lang tayo. Sabi ko, alis tayo eh.
Gina daw pupunta.
Ha?
Sino?
Gina.
Sino ba?
Gina to.
Eh, kasi small ka lang pala talaga, be.
Bakit? Tayo ba? Oo nga, ba't ayaw?
Small lang pala talaga ikaw.
Ay, ba't ayaw dumating?
Ayaw.
Ayaw dumating?
Mm. Wow!
Abay, pupunta. Sabi mo ayaw Bicol.
Pupunta na siya.
Kaya nga.
Ang cute.
Sinasabi mo hindi, dum- hindi ayaw.
Ang cute-cute. Ito pa.
Hindi.
Ito pa, be. Small lang ikaw, baby ko.
Kakasabi mo lang, sabi mo ayaw.
Wala, ang cute-cute naman, oh. Oo, oh. Oh.
Wow.
Charan! Oh, yung cute-cute naman ng baby namin na yan. Charan! Pero mas cute talaga yung kulay pula. Tingnan lang natin kung kakasya ito.
Kasya yan?
Kasya ba?
Mm.
Oh, yung nanay mo sabi kasya daw. Oh. Uy, grabe. Oh, ito pa. Ha? Gusto mo ba to? Oh, sus! Gustong gusto na nga niya.
Teddy bear.
Oh, ayan. Wala na. Nginatngat na ng kamote. <laughs> Gigil mo ko eh. May darating pa tayo, yung jacket. May reorder ko yun eh. Ding, alimunding, alimunding ng baby. Ang baby namin, alimunding. Ang cute-cute naman ng damit. Ay. Ang cute.